Good morning, Tagbilaran! Good morning, Pilipinas! Nandito po tayo ngayon sa Tagbilaran City, guys. Kasi meron po tayong inihatid dito. So, kung nakita nyo guys, dito sa gilid ng Tagbilaran Kapitolyo, meron po sila mga kiosk-kiosk na may mga pagkain na titinda sa gabi. So, ang ganda pala ng Tagbilaran. So, pasok tayo po dito sa kanilang Kapitolyo, Tagbilaran City Hall. So, yan po. Ganda ng lugar nila. Oh, ito po ang kanilang Tagbilaran City Hall. So makikita niyo po guys, oh. Ang ganda ng front ng kanilang City Hall. So parang ano siya, White House siya. Ang laki ng kanilang City Hall dito sa Tagbilaran City. So ito po yung front niya. City of Tagbilaran. Yan. Super ganda ang view. Then sa gabi maybe nagano itong kanilang lights. So yan po ang sa front ng kanilang City Hall. Tagbilaran City. So nakikita nyo guys sa taas, Tagbilaran City Hall. Pumunta po tayo dito dahil meron tayong inihatid na. Then pansamantala, then after nito, punta na po tayo sa next natin na ruta sa ating tour, na second day tour natin dito sa Bohol. So ang ganda ng Bohol, ano? So nakikita nyo guys, oh, super amazing. Then sinunod daw nito nila itong sinasabi nila na White House dito sa Tagbilaran. Ganda ng paligid ng Tagbilaran guys, oh. Super amazing. Ang ganda ng panahon ngayon. Oh. Dito tayo akyat sa kanilang ano, <laughs> kanilang ano na, flagpole. Here I am in Tagbilaran. Ay, wow. Ganda ng City Hall nila, White House. So, yon. Picture natin guys. So, ito, ikot po tayo saglit <clears throat> dito sa kanilang City Hall. Yan. Hindi pwede pasukan kasi naka secured ng lubid. So dito. Ganda siya. Super ganda. Balik na tayo doon sa ating post.
Tapos na tayo nag-video dito. Kumuha ng ating reels. Now, have a great day po sa inyong lahat.